Bibigyan ko kayo ng tip para hindi kayo mahuli dito sa EDSA Busway Shaw Tunnel. Matagal ko nang sinasabi to na pag uh, nahuli, malas. Pero pag uh, hindi nahuli, swerte kasi nakatipid sila sa oras. Uh, panoorin nyo lang to ng uh, buo itong video na to. So hindi ko ilalagyan to ng cut. So paulit-ulit ko na sinasabi to na ano, para sa mga first time at uh, unang uh, video lang na mapapanood ng mga ating mga kapwa, mga ano, ano, viewers. So, bibigyan ko kayo ng tip para hindi kayo mahuli at magmulta ng five K dito sa EDSA Busway, lalo na dito sa Shaw. So simple lang ang gagawin nyo. So panoorin lang tong video na to, makakakuha kayo ng tip. So kanina nagbigay na rin ako ng tip doon sa kabila. So ngayon naman, dito naman tayo sa kabila. So itong video na to ay walang cut, simula dito sa taas na to ng uh, Boni hanggang makarating tayo ng S M Mega Mall. So kung yung yung pa, ito ay itong itong tip na to ay para lang doon sa mga nanghihinayang ng five K, no. Lalong-lalo na doon sa lalong-lalo na doon sa mga kapwa natin motorista na walang pambayad ng uh, multa o penalty na five K pag nahuli diyan sa EDSA Busway. So wala na tayong pakialam doon sa mga motorista na mapera kasi alam naman natin kung bakit sila dumadaan sa EDSA Busway, dahil may pambayad sila. So wala na tayong pake doon. So pera naman nila yon. Uh, itong tip na to ay para lang doon sa mga kapwa natin motorista na, na walang pambayad o walang uh, uh, pangmulta na five K, no, or hirap hirap makaipon ng five K para maka makapagmulta lang. So ito yung tip na yon para makaiwas kayo sa five K na multa. So di kayo, di kayo matulad doon sa mga napalabas sa balita kagabi, lalong-lalo na kagabi, may isang uh, player
Pati isang basketball player na papunta na raw sana ng training, hindi rin nakalusot matapos makuhanan sa video ang pagdaan niya sa busway.
na nahuli sa EDSA Busway. So pinilit magpalusot, ewan ko kung nag-crossover o nag-behind the back, pero matindi ang depensa ng mga enforcer, hindi siya nakalusot. Ayun, five K siya. Akalain mo yon?
Uh, pa player na yon pero lumulusot, gusto pa rin lumusot, eh yaman-yaman naman siguro nun. So yun nga, siguro nanghihinayang siya sa five K kaya nagpapalusot siya, no? Akala niya makakalusot siya. So meron din tayo napanood sa balita na umiiyak
Meron pang napaiyak pero di pa rin pinalusot. Ang isa naman napaiyak na. Nagmamadali daw siya.
Dito lang po ako sa gilid, construction workers lang po ako, sir.
Tinuluyan pa rin sila ng M M D A.
dahil yung five K daw ay mas masakit sa bulsa. Uh, pero dumaan siya sa EDSA Busway. So na-realize siya nung nahuli na siya. <laughs> Meron din tayo na balitaan na nag uh, pakilalang kagawad
Nagpakilalang kagawad, depensa niya, nagmamadali siya at nag-overtake lang naman daw siya.
Kag- Kagawad kasi ako.
pero tinuluyan pa din. Meron tayo na kita rin na nag ano, tawag doon? Ang dahilan lang ay nagmamadali.
Baka sakali lang, nagmamadali lang.
Nagbaka sakali lang daw siya. So ayun. So dito naman sa EDSA Busway, alam naman natin na hindi araw-araw at oras-oras may bantay. No? Kaya yung mga kapwa natin motorista, lalong-lalo na yung mainipin, eh talagang nagbabaka sakali pa rin sila na makadaan kasi alam nila na walang bantay. Kumbaga tinitake nila yung chance na yon na makadaan dyan at makaiwas sa traffic. So ganun lang naman ang ano dyan, labanan. Sabi nga, matagal ko nang sinasabi to na pag uh, nahuli, malas. Pero pag uh, hindi nahuli, swerte kasi nakatipid sila sa oras. So paulit-ulit ko na sinasabi yan sa mga previous videos ko. So andyan yan. <laughs> Kaya nga minsan kinocongratulate ko rin yung mga dumaan dito eh, na hindi nahuli kasi diba, nakatipid sila sa oras nila. Hindi sila hindi sila nagtiyagang pumila, hindi sila na traffic. So kaya kino-congratulate pa din naman natin sila. So baga risk na lang nila yon eh. Wala naman tayo magagawa kung gusto nila na yung ganun eh.
Pero katulad ko, wala akong pambayad, wala akong pamulta, eh ayoko makipagsapalaran. Kasi malamang sa malamang pag ako natikita ng five K, tangina, hindi ako makakatulog niyan. Saan ko kaya hagilapin yung five K? Pambili ko na ng panggilid yun ah. Or bagong gulong, dalawa. <laughs> So ayan, dito na tayo sa S M Mega Mall. So natatanaw ko wala namang bantay eh. Diba? Pero kahit pa paano, konti lang yung nakita natin dumaan sa EDSA Busway. So good naman. At least nababawasan kahit pa paano, no. Hindi na katulad dati na pag may dumaan bus, sandamakmak yung nasa likod na motor eh. So yun lang naman ang uh, nabawas. At least kahit pa paano kumonti na. So wala, walang huli ngayon dito. So swerte. So congratulations dun sa mga dumaan na nakita natin sa EDSA Busway. So na, congrats sa kanila kasi nakatipid sila sa oras. Kahit pa paano yung effort, hindi sila nag-effort masyado na pumila. So congratulations pa rin.